D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Bakit hanggang ngayon sinisisi niyo pa rin ako? Hindi ko ginusto ang nangyari! Alam ng Diyos na saktan din ako tulad ninyo. Pero anong magagawa ko? Hindi ako ang may hawak ng buhay ng tao!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi Ako ang May Hawak ng Buhay ng Tao. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Napakasakit naman po nito, Inay. Isang taon pa lang ang nakakaraan mula nang pumanaw si Itay. Ngayon naman, kayo naman ang sumunod.
Ani, nagluto ang nanay ko ng goto para sa mga naglalamay. Eto, kumain ka.
Denver, iniwan na rin ako ni Inay. Isang taon na lang, graduation ko na. Pero hindi niya nahintay yun.
Eh, talaga sigurong hanggang doon na lamang ang buhay ni Aling Tess.
Kung natuklasan ko lang sana ng maaga yung sakit niya, baka hindi siya nawala. Sana nalaman ko kaagad yun. Sana naramdaman ko kaagad na may sakit siya.
Huwag mong sisihin ang sarili mo. Kahit naman nalaman mo ng maagang sakit ng nanay mo, hindi mo rin siya maililigtas kung talagang kukunin na siya ng Diyos.
Mag-isa na lang ako ngayon, Denver.
O di ba, may kapatid ang nanay mo na nasa Maynila? Alam na ba niya ito?
Tessie, kapatid ko. Hindi man lang tayo nagkita.
Ma? Bakit po? Ano nangyari at umiiyak kayo?
Ang Tita Tessie mo, Maris, patay na.
Oh. Ha? Ay, hindi pala nakaligtas si tita. Hindi niya naligtasan yung sakit niya.
Oo nga na. Ang hirap, hindi ko malaman siya nakita.
Mag-isa na lang ngayon si Annie. Kawawa naman.
Aayusin ko na agad ang ticket ko. Kailangan makarating agad ako ng Cebu.
Oo, sige po. Susunod na lang kami ni Ronnie doon pagdating niya.
Yun sana yung gusto kong ipakiusap sa'yo, Ronnie. Kasi kawawa naman yung pinsan ko. At alam ko, hindi matitiis ni Mama na makitang nag-iisa na yung pamangkin niya.
Hindi mo naman kailangan makiusap, Maris. Mag-asawa tayo. Kamag-anak mong ibig mong tulungan. At kaya naman natin. Kaya, ba't naman ako tatanggi?
Salamat naman sa'yo, Ronnie.
Pagdating natin sa Cebu, sabihin mo na kay Mama Lina ang napagkasunduan natin para makabawas na yun sa kanilang alalahanin.
Oo, siguradong matutuwa si Mama pag nalaman ito.
Ani, ngayong nailibing na ang nanay mo, gusto ko sana sumama ka na sa amin sa Maynila.
Tita Lina.
Oo nga naman, pinsan. Doon mo na ituloy yung pag-aaral mo. Anyway, isang taon na lang naman yun, di ba?
Sa amin ka na tumira, Ani. Para naman may kasama sina Mama Lina at Maris pag nasa Dubai ako.
Kaya lang, paano po itong bahay namin dito? Nakasanla kasi ito sa isa naming kapitbahay. Dahil nga po sa pagpapagamot ni inay.
Eh, ibenta mo na ito doon sa pinagsanlaan niyo.
Oo nga, tama si Mama. Kasi malulungkot ka lang lagi dito.
Tungkol naman sa pag-aaral mo, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala doon. May kita naman ako sa maliit kong negosyo. Mapag-aaral kita.
Eh, pero <laughs> nakakahiya po sa inyo.
Huwag ka lang mahiya. Kaya ka naman pag-aralin ni Mama eh. Dalawa-dalawa yung pensyon niya.
At narito rin kami ng Ate Maris mo na handang tumulong sa inyo.
Maraming salamat po sa inyo, Tita Lina, Ate Maris, Kuya Ronnie. Ang totoo, talagang kailangan ko ng tulong. Dahil hindi ko alam kung, kung paano ako magsisimula.
Nangako ako sa bangkay ng kapatid ko na hindi kita pababayaan, pamangkin. At tutuparin ko yun.
Hindi na pala tayo magkikita. Dahil sa makalawa, pupunta ka na ng Maynila.
Tama naman kasi sina tita. Malulungkot lang ako kung mananatili pa ako rito.
Ay, ako na lang palang mag-isang mamamasyal dito sa park.
Pwede naman tayong mag-chat o kaya magtawagan para makapagbalitaan.
Sa bagay. Saka, naunawaan naman kita eh. Hindi madaling pinagdaraanan mo ngayon. Alam mo, naisip ko tuloy, uh, doon na lang sa Maynila ako magtatrabaho.
Ah, ah? Bakit? Maayos naman ang trabaho mo dito ah.
Hindi, para magkasama pa rin tayo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Aba, eh bakit wala na yung mga maruruming damit namin dito? Ang alam ko eh, hindi pa naglalabas si Maris dahil may pinuntahan sila ni Ronnie kahapon.
Tita Lina?
Ah,
Hinahanap niyo po ba yung mga marurumi ninyong damit?
ay, oo, oo, Ani. Maglalaba kasi ako.
<laughs> Nalabhan ko na po.
Ha?
Nakasampay na nga po eh. Mabilis po ako natapos dahil Pride detergent din pala yung gamit ninyo.
Ay, oo. Mahusay kasing mag-alis ng dumi at amoy sa damit yon. Pero sana naman hindi ka na naglaba. Kaya ko naman yun.
Maliit na bagay lang naman po yung ginawa ko. At saka okay po yun. Nakatulong na po ako dito. Nalibang pa po ako.
Salamat, pamangkin ha. Mula nang dumating tayo rito, napansin ko na ang kasipagan mo.
Pasasalamat ko ito, tita, sa pagkupkop at pagmamahal ninyo sa akin.
Bro, may bago palang miyembro ang pamilya niyo ha.
Hindi naman bago, Marco.
Hmm?
Dahil pinsan buo siya ni Maris.
Hmm.
Ngayon nga lang namin nakasama sa bahay.
Di bagong kasama. Ah, bro, maganda ba?
Hindi lang maganda. Mabait, masipag pa.
Eh, ano pang hinihintay mo? Ipakilala mo na sa akin habang narito pa tayo nang magkalapit na kami.
Loko mo. Bata pa yun. twenty years old lang yun. Ikaw, trenta'y tres na. Hindi kay bagay.
Grabe ka naman sa akin, bro. Binata naman ako ah.
Bago ka makapanligaw doon, tatlong pagdaraanan mo.
Ha?
Ako, si Maris, at si Mama Lina. Oh, eh, marami ka susuhulan, no? <laughs>
Ganun ba? Eh, sige, wag na lang.
Sabi ko na nga ba, susuko ka agad eh. Ikaw pa, eh napakakuripot mo.
Ate Maris, may problema ka ba?
Ah? Wala, wala naman, Ani.
Eh, kasi kanina ko pa napapansin. Parang matamlay ka.
Ah, nalulungkot lang kasi ako. Kasi bukas, aalis na ang kuya mo. Babalik na siya sa Dubai. Maiiwan uli kami nung dalawa naming anak.
Di ba sabi mo, matagal na nagtatrabaho sa abroad si Kuya?
Oo.
Hindi ka pa rin ba sanay?
Ay.
Love na love kasi ako ng ate mo, Ani.
Hmm?
Kaya siya ganyan.
Yabang mo naman.
Oh, ano? Ibig mo sabihin, di mo ako mahal.
Oo na. Mahal na mahal na. Ikaw talaga.
Huwag ka na kasing malungkot, mahal.
Eh, kasi.
Mabilis naman lilipas ang dalawang taon eh.
<laughs> Oo nga, ate.
Mm.
Makakasama niyo uli si Kuya.
At saka, narito ka na, Ani. Ang dagdag na magpapasaya sa pamilya ko.
At tutulungan ko rin si ate sa pag-aasikaso sa mga anak ninyo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Denver!
<laughs>
Ikaw pala ang sinabi ni Tita Lina na bisita ko.
Oh, kumusta ka na, Ani?
Eto, okay naman ako rito. Mababait sina tita sa akin. Kaya kahit paano, nabawasan ang lungkot ko sa pagkawala ng parents ko.
Eh, ang studies mo?
<laughs> Ayos din. Nung simula lang ako medyo nahirapang mag-adjust.
Hmm.
Eh, teka. Eh, ano nga palang ginagawa mo dito sa Maynila? Don't tell me, lumuwas ka rito para lang maghanap ng trabaho.
Hindi. Isa ako sa mga ipinadala sa bagong branch ng office namin dito. At isa rin ako sa mga na-promote na maging supervisor.
Wow! Ay, congrats ha!
<laughs> Thank you.
Ang galing talaga ng kaibigan ko. O eh, paano ang parents mo?
Uh, yun ang malungkot. Naiwan sila sa Cebu.
Ay.
Kaya mag-isa lang ako sa tinutuluyan ko. Pero sabi ko sa kanila, kapag stable na ako rito, dito na lang din sila.
Oo nga. Mas masarap pa rin kasi na, syempre kasama yung pamilya mo. Lalo na, buhay pa naman ang mga magulang mo. Kaya nga, hindi ako bilib dun sa mga kabataang maagang lumalayo sa mga magulang na wala namang mahalagang dahilan. Hmm, sinasayang lang nila ang pagkakataon na makapiling ang parents nila ng mahabang panahon.
O, Maris, kumusta na si Bunso?
Eh, meron pa nga ring lagnat, ma. Pero tuloy naman yung pagpapainom ko ng gamot. Bakit ito kayo nakabihis?
Eh, meron akong kakausapin. Gusto magbenta ng mga gawa kong pabango. Kaya aalis muna ako.
Naku, eh, paano kaya ito? Kailangan ko rin nung umalis.
Saan ka naman pupunta?
Eh, bigayan ho ng card ni na Junior ngayon para sa first grading. Eh, magulang yung pinapupunta ng teacher eh, para kunin yung card.
Eh, narito naman si Annie. Bilin mo na lamang sa kanya si Candy. Sandali ka lang naman, di ba?
Ah, oo, oo nga pala, no? Walang pasok si Annie ngayon.
Ay, salamat. Nakatapos din ako mag-review. Matingnan nga muna si Candy. Aba, taas pa rin ang lagnat ng pamangkin ko ah. Kahit na pinainom ko na siya ng gamot sa lagnat kanina. Mabuti pa, punasan ko siya. Kuha muna ako ng tubig. Ba, ang mata ni Candy, tumitirik! Ay, Diyos ko! I- i- ito yata yung sinasabi nilang kumbulsyon! Candy! Candy, pamangkin ko! Ay, hindi maaari ito! Dadalhin ko siya sa doktor ngayon din!
Mailigtas kaya ni Ani ang kanyang pamangkin? Mga nagsiganap, Susan Robles, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Jerry Mutia, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ani. Nilapatan ng tunog ni Bernie Bascao. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Hindi ako ang may hawak ng buhay ng tao. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.